Ulan na naman guys. Agay, sige laman ni ulan. My God. Kulog pa, takot pa naman ako sa kulog. <laughs> Kumulog pa guys. Takbo guys. Sige man ni uwan oy. Ngano man na. Timing pa. Lalabas. Shit. Oh, oh lakas. My God. Ah, nabasa ako. Ulan guys, ulan. Lakas! Guys na. Sarap maligo sa ulan. Ligo tayo sa ulan guys, parang bata pa. Oh, lamig. Ang lamig, lamig. Guys. Basa ako guys. Basang-basang sa ulan. Tuwing umuulan, bumubuhos ang langit. Ano daw? <laughs> Ay. Itawa ang problema. Hindi nawawala ang problema. Padala tayo ng pera hanggang hawak lang. Diba guys?
Sahod now, resibo later. <laughs> Walang minuto, wala na. Ang tagal mong nag-antay pero seconds lang na wala na agad. Parang siya, minahal mo siya, pero parang bula. Nawala ang lahat, char. Charot. Andito na ako sa seven eleven. Miss mo lang siya, pero hindi mo siya pwedeng angkinin. Charot. Ganon. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Bye! Thank you for watching. Mama. Miss you.